Yes, hello, mayong hapon, mga idol. So niabot na gyud ko diri mga idol sa kuan, mga idol. Diri sa Hydro Inland Resort. So ayan. Sobrang ganda, mga idol. Papalibutan siya ng kagubatan. So ayan, malaking bundok, mga idol. Oh. Tingnan mo yung tubig, mga idol. Talagang walang halong chemical yan kasi presko yan galing sa bukid. Spring talaga yan, mga idol. Kaya pag lusob ka dyan, sobrang lamig. Tingnan mo mga kahoy, mga idol. Oh. Grabe ang dami. Maganda sana doon, oh. Pumunta doon, mga idol, kasi may hydro doon, mga idol. Maraming view doon, mga idol. Kaso ako lang mag-isa, di pwede. Baka may ano, may ahas, mga idol, o wala makapag-video dyan sa atin. Sige, next time, mga idol, punta tayo doon. Kasi may magandang tanawin doon sa ano, yung sa hydro na yon. Doon kasi inilagay yung sa bukid ba. Kumuha sila ng tubig. Nakakuha sila ng supply ng kuryente. Diyan po yung Nordeco. Kaya po tinawag na hydro kasi water convert to electrical. So ayan po. Dito po makita yung paligid ng hydro cold spring. Ayan, mga idol, puro bukid yan, mga idol. Halos kunti lang po nakatira dito, mga idol, kasi medyo malayo-layo na to sa ano, sa lungsod. Kaya ayan po, tingnan mo yung paligid, oh. Oo. Naka clean and green, naka green mga one kahoy ba. So ayan, doon sana, mga idol, oh. May magandang ano, may tulay doon.